Nagbigay ng matapang at direktang pahayag si Kaladkaren upang pabulaanan ang mga chismis na hiwalay na sila ng kanyang asawang si Luke Wrightson. Sa emosyonal ngunit malinaw na pagharap sa issue, nilinaw ng TV5 Showbiz presenter na wala silang problema at nananatiling masaya sa kanilang pagsasama ng kanyang asawa. Ano ang buong kwento sa likod ng haka-haka? Alamin natin ang lahat ng detalye sa video na ito sa pagtatapos ng episode ng Frontline Pilipinas noong February 28, 2025, sinagot ni Kaladkaren ang matagal ng haka-haka tungkol sa kanilang relasyon. Sa kanyang mga pahayag, mariin niyang itinanggi ang mga chismis sa breakup at iginiit na sila pa rin ni Luke. Sa kanyang pahayag, anya, "I'm just clarifying the issue about us and Luke. You know, our marriage is not perfect. Like other couples, syempre may mga hindi pagkakaintindihan, may mga challenges. At hindi rin nakakatulong na minsan hindi kami makakasama dahil nagtatrabaho si Luke sa ibang bansa. Pero sa loob ng 13 taon, marami kaming pinagdaanan at araw-araw naming pinipiling mahalin ang isa't isa." Dahil sa kanyang TikTok video kung saan nag-lip sync siya sa kanta ni Ariana Grande na "We Can't Be Friends," maraming netizen ang nag-isip na may malalim itong kahulugan sa kanyang relasyon. Pero agad naman itong itinanggi ni Kaladkaren at sinabing nagustuhan lang niya ang kanta, at wala na itong ibang ibig sabihin. Paliwanag niya, "My TikTok is Ariana Grande's song We Can't Be Friends. I just feel like TikToking her that day." Bukod dito, nilinaw din niya ang issue ng pagtanggal umano ng kanilang mga wedding photos sa Instagram. Ayon sa kanya, inaayos lang ng kanyang management ang kanyang social media feed para sa trabaho kaya may mga tinanggal na litrato, pero ibabalik pa rin. Dagdag pa niya, "Picture ko sa Instagram kasi inaayos ng management yung feed ko for work. So, tinanggal nila yung ibang pictures pero binalik din nila. Nagulat din ako, bakit wala na yung ibang pictures ko." Binigyang diin din ni Kaladkaren na nagpasya siyang magsalita dahil sa pagdami ng maling impormasyon sa online. Anya, kinuha lang ng mga netizens ang kwento. May mga gumagawa pa rin ng fake news, fake videos. Pinutol nila ang mga lumang vlogs ko at saka nilalagyan ng "I'm crying" ang issue. Nagbigay din siya ng mahalagang paalala sa kanyang mga followers tungkol sa fake news. "I think the moral of the story is, we have to be responsible with the content that we receive and consume. Para sa mga nanonood online, mag-ingat tayo sa fake news and mind our own business." At hayan, malinaw na ang lahat. Walang paghihiwalay sa pagitan ni Kaladkaren at Luke Wrightson. Minsan, dapat muna nating malaman ang buong katotohanan bago tayo maniwala sa mga balitang kumakalat online. Ano ang iyong opinyon sa isyung ito? Magkomento sa ibaba at huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa Celeb Buzz Philippines para sa mas maiinit na balita sa showbiz at entertainment.